Ayan, isang magandang hapon po muli sa akin pong mga taga-subaybay. Most especially po dyan sa ating DannTV PlayStation at dyan po sa DannTV Team. All right. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pilipinas Standard Time po yan. Ngayon po ay 4:30 in the afternoon. Ngayon pong July, August 16 na po. Umalis po kasi ako sa Maynila kahapon is August 15. So thanks God, nakarating po tayo ng safe dito po sa aming probinsya, dito sa Albay. So this is my first day actually. So mag-vlog tayo tulad ng dating gawi. Pupuntahan ko ulit yung place dito po sa second floor nitong bahay ng aking sister para tingnan natin yung aking lagi ditong binibisita, yung mga fruit trees. Tingnan natin kung ano ang kalagayan out of for more or less 4 months pagkagaling ko rito last biyahe ko pupunta rito. Okay, so samahan po ninyo si Kuya Dan at tayo ay pupunta doon sa spot na lagi ko ritong binablog. O siguro naman lagi na ninyo itong nakikita. So, pasyalan natin ulit. Alright. Samahan niyo po si Kuya Dan. Okay, so from here, dito sa second floor, siyempre, halos bagong gising. 3 hours pa lang ako bagong gising. Tingnan natin ang kapaligiran dito sa aming probinsya. Ayan. Ang aming community, siyempre, makikita natin yung mapuno. Ayan. So, yan po ang bandang western sections po bandang yan. Okay, dito naman ang north. Then, lakad po tayo. So, from here ulit, makikita natin dito yung paborito kong prutas, yung pomelo. Ayan po, may mga bunga, may mga hinog na. Ayan, taghinog ng pomelo. Actually, hindi naman po tumitigil ang pamumunga ng pomelo. And of course, nandoon, pomelo pa rin yung mga bandang yon. May mga hinog na. Star apple na ubos na. Katatapos din lang. Okay, yung rambutan sa banda ron, mga hindi pa gaanong hinog.
Late siya, late siya. Samantala yung dinaanan ko dito sa bandang Quezon at Batangas, namumutiktik sa bunga yung mga rambutan, pero hinog na. Okay, punta po tayo dito sa banda po rito. Again, spot ko pa rin po itong binablog always. Para matanaw naman natin from here. Itong, ito, may mga pomelo pa. Ayan, marami, marami pong mga pomelo yan. So, itong malaking punong yan, makikita ninyo. Yan, titingalain natin. Actually, isa po yan, ano, gulay. Gulay po yan, yung kamansi. Kamansi po yan. Hindi po yan nawawala ng bunga. Every time na uuwi ako rito, ang dami po niya ng bunga. Yan. Once nagsimula na po yan mamunga, wala na pong patid yan. Dito po sa Kabikulan, isa po yan gulay. Hindi ko lang po alam sa inyong mga lugar kung anong tawag dyan. Dito sa amin, local tawag dyan sa Bicol, ugob. Ugob po yan, ugob. Hindi ko alam sa ibang mga probinsya kung anong tawag. I-comment nyo na lang po para naman ma-share nyo o natin sa ating mga manunood yung iba't ibang dialect tungkol po sa gulay po yan. Pero ang laki ng puno niya, no? From then sa baba, ang laking puno niyan. Halos kasi malaki pa sa katawan ni DannTV. Okay. So from here naman, mula naman po dito, ito po ay rambutan pero wala siyang bunga. O I think, hindi siya namunga ngayon. Okay, so ayan, tingnan natin mga puno dyan. May ilang puno ng lansones dyan. Wala akong nakitang bunga. Yung kakao sa ilalim na yon, yung ginagawang mga chocolate, may mga kakao doon. May mga bunga at the same time. Naglalaglagan. Alright. So another dito sa side na to, dito naman lang sa paborit natin laging spots na to. Ito, pomelo ulit, namumutiktik na mga bunga. Mga hinog na po yan, pomelo na yan. Itong isang to, I think ano rin to, rambutan o I think lansones. Pareha lang kasi halos ang lansones saka, ito lansones I think, yeah, lansones. Yung isang yan. Yan, avocado po. Ang daming avocado. Pagdating ko, na-harvest na siya. At medyo mamaya, yan ang Aking kakainin, avocado, kasi mga hinog na siya. And at the same time, may star apple sa banda ron, may avocado ron. So doon kasi, overlooking kasi ito sa third floor, mas nakikita yung mga tsura ng mga kapunuan, mga different kinds of fruits. Ito kasi second floor, kaya halos kalahatian din ang katawan nila nakikita ko from ground. Ayan. So this one, itong ang gandang tingnan na iwan ko kung anong category nito, kung vegetable ba yan o fruits, yung kamyas kung tawagin. Wala po siyang bunga. And here naman sa pinaka dulo ng side na to, ito po yung mga jackfruits. Ayan. Sa bandang baba niyan, may mga bunga, yung iba nalaglag dahil hinog na. Ayan. So ibig sabihin, mga jackfruits, yung avocado patapos na, yung rambutan nag-start pa lang, hindi pa gaanong hinog. Then yung mga saging pong saba ay mga pinitas na pagdating ko. May mga napitas. Ayan. All right. So yan ang sistema, yung favorite spot natin ditong binablog tungkol nga po dito sa mga prutas na kung saan ay yung iba tapos na, na-produce na, na-harvest na yung mga naghihinugan na, yung mga star apple. Pero itong sinasabi ko kanina na gulay, na kamansi, continuous po yan, pamumunga niyan. So ito naman mga ornament plant to, yung mga palmera tawagin yan dito. Ayan, so yan pa rin yung mga nagtataasan. Every punta ko rito, nag-i-increase yung kanilang height. Okay, so yan po ang aking maibabahagi muna. Pansamantala, ngayong first day po natin dito po sa exact location po ng aking kinaroroonan, ng aking pinupuntahan every bakasyon ko dito sa probinsya namin, sa Albay, Barangay Pandan, Ligao City. Okay, mega love shout out po siyempre sa ating pong mga taga-subaybay, ating pong mga members, super chatters, yung mga walang sawa pong sumusubaybay sa ating pong channel. Every meron po tayong activities. Maraming maraming salamat po. And of course, more, more, more support sa ating pong mga Nangangailangan mga small and young YouTubers. Alright, so DannTV mula po dito sa probinsya ng Albay ay nag-signing off muna po tayo. <coughs> Excuse me. <laughs> Subaybayan po ang aking pong mga susunod na mga activities dito po sa probinsya naming Albay. Alright, DannTV is now signing off.